Ladies and gentlemen, faithful ka ba sa partner mo? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga ginagawa mo, mga gawain na nagpapahiwatig or nagpapakita na ikaw ay faithful or hindi sa iyong partner. So, kung nakaka-relate ka at kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto ating alamin ang mga actions, mga ginagawa mo na magpapakita kung ikaw ba ay faithful or kung hindi ka naman faithful. So eto, number 9, eto yung hindi ka gumagala at hindi ka nakikipag-inuman kung kani-kanino. Okay? Alam mo, may partner ka na, may karelasyon ka na. So bilang respeto sa partner mo, yung mga bagay na yan ay huwag mong gagawin. Kasi gawain yan ng isang unfaithful na tao. Okay? Kung nakikipag-inuman ka pa rin, nako, talagang inilalagay mo yung sarili mo sa apoy. Okay? Alam mo, kapag sa mga inuman, napakataas ng chances na may mangyayaring hindi ka nais-nais sa mga ganyan. So, kung palainom ka at sumasama ka pa rin sa mga kung kani-kanino dyan, nako, ikaw ay red flag, unfaithful ka kasi inilalagay mo yung sarili mo sa mga ganyang sitwasyon na hindi ka nais-nais sa isang relasyon. Kung gusto mo na unlimited inom, maging single ka for life, okay? Para walang masasaktan, para magawa mo ang lahat ng gusto mo. So, ayan po ang number 9. Number 8, nagdadamit ka ng sexy para lang sa partner mo. Lalong-lalo na kapag magkasama kayo. Ox na ox po yan. Ibig sabihin, para lang sa kanya ang iyong kagandahan, ang iyong kaseksihan. Pero kapag umaasta kang ganyan, nagdadamit ka ng sobra-sobrang revealing, tapos ibinabalandra mo sa ibang mga tao, lalong-lalo na sa opposite sex. So ano ba ang purpose mo? Gusto mo na mang-akit ng ibang tao, lalong-lalo na sa opposite sex. So ang mga ganyan, gawain yan ng mga mayroong balak at siguradong unfaithful moves yan. Okay? Kahit anong dahilan mo, sasabihin mo na confidence, nako, kung confidence yan, hindi ganyan ang ipapakita mo, magsusuot ng mga kitang-kita na ang kuyukot mo, kitang-kita na yung kaluluwa mo, lumuluwa na yung chocolate hills, nako, hindi yan confidence. Yan ay insecurity, kabaliktaran, okay? So, ayan po, ang number 8. Number 7, umiiwas ka sa mga paghahawak, sa mga pagdidikit ng katawan ng ibang tao sa iyo. Kapag ganyan ka, talagang pinapangalagaan mo ang pagkasama niyo ng iyong partner. Pero kapag pinapatulan mo, kapag nakikipaghawak ka, kapag dumidikit ka sa ibang tao maliban sa iyong partner, nako, nakikipaglaro ka na ng apoy. So, automatic, unfaithful ka na. Dapat ang katawan mo ay para lang sa iyong partner, hindi kung kani-kanino, okay? So, ayan po, ang number 7. Number 6, ito, yung proud ka sa status mo bilang may asawa or partner. Kapag ganyan ka, ikaw ay faithful. Pero kapag nagpapanggap ka na single, nagpapakilala ka na single, tinatanggal mo pa yung wedding ring nyo, nako, isa kang haliparot, isa kang manloloko, cheater. Sa mga ginagawa mong yan, ipinapakita mo na ikaw ay unfaithful sa partner mo. Kasi red flag agad-agad yan. Nag-i-invite ka ng mga potensyal na mga manliligaw or mga taong didiskarte or lalapit sa'yo, mga potensyal na kalukadidang mo in the future. So ayan po, ang number 6. Number 5, ang mga endearments mo ay para lang sa partner mo. Ano nga ba ang endearment na yan? Ito yung mga salita na mahal ko, honey, my love, darling, sweetheart. Ayan po ang mga tinatawag na words of endearment. Ang mga salitang yan ay para lang sa partner mo at wala nang iba. Kapag ginagawa mo yan, faithful ka. Pero kapag yung mga words of endearment na yan ay sinasabi mo sa ibang tao, unfaithful ka na. Bakit mo sasabihin ang honey, ang sweetheart sa ibang tao maliban sa iyong partner, di ba? Ibig sabihin, nakikipag-flirt ka. Yan ang umpisa ng mga pagtataksil, okay? So, ayan po ang number 5.
Number 4, hindi nakikipag-text or chat or communicate sa ibang tao sa online, sa text, or anong SOCMED apps na yan. Kapag hindi ka nakikipag-engage sa mga ganyan, faithful ka. Pero kung nakikipag-communicate ka sa mga random people, sa mga ganyang platform, lalong-lalo na sa opposite sex, at nagiging sweet na ang mga usapan ninyo, hindi ka na faithful. Kasi lingid sa kaalaman ng iyong partner, may deception pag ganyan. Ibig sabihin, meron nang nangyayaring sikreto sa likod ng iyong partner. Maling-mali po yan. So, ayan po ang number 4. Number 3, eto, umiiwas ka sa mga pakikipag-jokes, green jokes, or mga malalaswang jokes sa ibang tao, lalong-lalo na sa opposite sex. Faithful ka kapag ganyan. Pero kapag nakikipagsabayan ka sa mga jokes na yan, ini-entertain mo yung mga green jokes, yung mga below the belt na mga jokes, nako, ibang usapan na yan. Dahil sa gustong-gusto mo yung mga ganyang biro, hindi ka faithful, okay? Kasi dapat ang nagsasabi ng mga ganyang biro sa inyo lang ay yung partner at hindi ibang tao, okay? Kaya kung faithful ka, hindi ka mag-e-engage sa mga ganyang biruan na below the belt or may halong green, okay? So ayan po, ang number 3. Number 2, ito yung cutting off an ex. So, ito yung kapag tinanggal mo na lahat ng ways of communication na maaari kang makontak ng isang ex, yan ay pagpapakita ng faithfulness sa iyong partner. Pero kung ini-entertain mo yung ex mo, nako, red flag agad yan. Ibig sabihin, may gusto ka pa rin doon, kaya nakikipag-communicate ka pa rin. Hindi ka faithful. Ikaw ay isang salawahan. Number 2 at number 1, ito, yung PDA. Wow! Ito yung public display of affection. So, kapag ito ay ginagawa mo sa partner mo, ibig sabihin ay mahal na mahal mo siya, proud na proud mong ipakita sa public ang tunay na relasyon ninyo, di ba? Yung iba, ikinakahiya nila. Yung iba, natatakot sila. Baka may makakita. Pero kapag proud ka, kapag gustong-gusto mong ipakita sa madlang tao ang inyong pagmamahalan, ang PDA ay nagpapakita na ikaw ay faithful sa iyong partner. Okay? So, ayan po, ang number 1.
So, ayan po ang iilan sa mga gawain ng faithful na partner at ng mga unfaithful, yung mga gusto pa rin tumikim ng iba. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.